Kaya gusto kong magpasalamat sa mga nag-subscribe sa aking kaibigan, uh, OliviaCanoyBalandangMixVlog. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, uh, personal pabor ko na lang ito. Paki-click ang link ng OliviaCanoyBalandangMixVlog sa description ng video kong ito para makasubscribe kayo. Asawa siya ng isang retired na sundalo na nakasama ko ng matagal na panahon dito sa Mindanao noong nasa active service pa kami.
Para po sa hindi maka-open sa kanilang description box, no? Sa description box sa aking videos, ito na lang po ang binidyo ko na lang po ang address, uh, residence address, office address, GCash number, and the debit card. Uh, salamat po sa inyo. Uh, andito po para sa mga subscribers, viewers, and supporters. Kung may mag-support, ito po ang ano ko, address ko.
Hello, good morning! Welcome back to my YouTube channel, OliviaCanoyBalandangMixVlog. Hello, subscribers and viewers, followers. Uh, thank you sa pagtanaw sa akong YouTube and also sa akong Facebook page. Uh, ngayon, magtagalog lang tayo kasi maraming nagrereklamo na hindi sila makaintindi. <laughs> So, mag-Tagalog tayo kahit garil. Uh, nag-leave ako ngayon kasi kukunin ko yung lisensya ko sa L T O and then uh, mag-ano kami, maghanap kami ng maisusuot, maisuot sa ano, uh, kasi kinuha kami ng ninong at ninang, maghanap kami ng maisuot, tapos siguro baka makabili na rin ng regalo. So punta kami and then tapos maghanap ng ano, pupunta na naman kami ng CityHall para magbayad ng ano namin, no, buhis sa aming lote. So marami kaming puntahan. Uh, abangan na lang ninyo mamaya. Samahan nyo kami sa aming mga lakad kung saan kami pupunta. Para maiba na naman ang ano, titingnan nyo sa YouTube. Alam kong marami kayong pinanood sa YouTube. So, Uh, salamat din at pinagtiyagaan ninyo ang ano, uh, mga videos ko. Kung minsan boring, sige lang po kung boring kasi marami ring nanood sa boring. <laughs> Yung nag ano, sumali sa mga contest, alam kong hindi ninyo uh, boringan kayo doon. Pero yung sumali sa contest, hindi sila boringan. <laughs> So, pinagbigyan ko ang iba't ibang gusto, no? May gusto sa mga palaging nag nagsasalita, may gusto rin sa mga mga pasyal-pasyal, at may gusto rin kung ano-ano, no? Uh, salamat po at hanggang mamaya. Ay, ito pala driver ko. Oh, smart din ang seventy-two years old. Oh, ang buhok lang ang ano, maputi. So, salamat po.
Pants na lang, pants. Kaya sa Saturday na lang ta mag-final gyud. Kana slacks. Pwede ra po din na na. Hirap na hirap kaming maghanap sa damit. Kakapagod. Kapoy mangita og sinina para kasal.
Saan?
Ha?
Tatay.
Ato lang paputla na may mamutulay nila dire. Sa akin, may nakita na kami. I, i inisip pa namin kasi ano, three thousand mahigit, three thousand nine, yeah, three thousand eight hundred ang damit ko, damit lang. Tapos yung mga accessories ko pa, sandals. Mag-sandals lang ako kasi ano, magsakit ang tiil ko sa ano, sa sapatos.
Hindi kami nakabuhis sa lote. Pupunta kami ng CityHall. Di pa kami nakapili ng damit. Kasi, kasi po, wala yung hinahanap namin.
Hello. Uh, wala kami nakitang maisuot doon sa uh, kabilang mall. Lipat naman kami sa kabilang mall. Uh, kanina sa Gaisano kami, ngayon naman sa Robinson. No? Kasi mahirap maghanap ng maisuot. No? Hindi namin nakita yung kulay na gusto namin. So, lipat kami ni Husband Ray. Natulog lang kami sandali sa bahay. Tapos, balik naman, labas na naman uli. So, samahan nyo kami sa aming lakad. At baka makakita na kami ng ano, yung hinahanap namin. So, ganito lang muna.
Alam nyo guys, nahirapan kaming maghanap ng ano. Hmm. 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 Kana. Kana. Sa man uy, violet man na. Kanino no, mura dol-dol ra.
Tama.
Wala lang kuan ko. Mura man siguro ni kuan.
Pink man na. Asa ang inyong pantalon? Pantalon lang sa ang kuno nako. Naman naman ko yung pan nga baron.
Pantalon. Kada to.
Pantalon lang sa hmm. Na may na may batik mga thirty ang kan waistline.
Hindi man po ni mga inani po nga color oh. Unsa ni nga color ni? Di man po ni siya kay black yun.
Gray, ma'am.
Gray ni siya no? Ang gwapo man gid ang black.
thirty.
Black na lang.
Hmm.
thirty-two lang.
Thirty-two.
Sa akong brand, sir, nakoy kuha, nakoy thirty. two thousand lang, two thousand two hundred ninety-nine.
Ang pantalon?
Slacks.
Sila. Ay lang kay nang mahal dai kay murag kay
Less pa inoon kuan, ma'am, less pa man siya twenty percent, one eight na lang.
di man permanente gud suoton.
Kani one six twenty-nine gyapon ni.
Kana?
Size thirty-two ra.
Dako man gud sa ko. Ako
Kato slim fit gito, ma'am. Bagay gito, sir. Magkuha ko size thirty, sir. Sa akong slacks.
Hmm?
Kato mo less of twenty percent off. Van Heusen ang brand.
Pero, pero mahal lagi no?
Paano siya, ma'am? two thousand, nine, two thousand ninety-nine.
Hmm. Nakabili na si husband ng pantalon. Ang barong hindi pa. Ako na naman. Pambabae na naman. Naman. Hello guys. Naghalo-halo kami. Pero, ah, ilis namin ang sugar. No. Hindi na, hindi siya matamis. Ah, ano lang. Medyo katamtaman lang.
dito para ma-apil ko diri.
Ha?
Ano di para ma-apil ko.
Katamtaman lang ang, ano, ang,
Dito ba cellphone para mag-ana makita ko.
ah, uh, may mag-istorya sa ako. Nya na. Ano ko barawa ka nag-istorya sa ako? Katamtaman lang ang tamis, no? Ah, uh, apasumpay ito sa ano, pagpunta namin ng L T O. At ngayon babalik na naman kami dito, L T O. So, diyan man lang sa ano, sa kabilang ano, kalye. Makita lang dito ang L T O. So, dito kami nag ano, naghalo-halo. So, yan si husband. Oh. Hinay-hinay lang. Kusog mo kaon sa halo-halo. Oh. Ito kami sa Chowking. Medyo wala pang masyadong matao. Wala pang tao, no? So, diyan lang ang ano, L T O. Yan, doon. Yung blue na at atik yan. Oh.
Diyan kami mamaya punta. Naghintay lang kami ng tawag, no? So, kukuha lang ako ng ang, uh, plastic license ko. Plastic driver's license. So, kakain muna kami ni husband. Small lang kinuha namin. No? Tapos, binawasan lang yung tamis. Yung timplang senior citizen. <laughs> Hindi okay yung ano. So, kakain na kami. Dito po sa Chowking, para sa mga senior, makakain ka na ng singkwenta pesos na small lang, no? Small na halo-halo. Kasi bawas na sa senior, no? seventy man, seventy man sana. Ang ganyan. Pero singkwenta na lang. Paspas si husband magkain ng ano, halo-halo. Ako, ah, hindi pa nabawasan, halos mabawasan, no? Hmm. Tumingin-tingin lang kami sa kabilang kalsada para makita namin yung ano.